Dear Tita L, itago niyo na lang po ako sa pangalang Patrick, twenty-eight years old, at kasal na. Sa kasalukuyan, isa po akong manager sa isang company for almost eleven years. Tita L, ibabahagi ko lang po ang aking pinagdadaanan. Attracted po ako sa paa ng babae, lalo na kapag malinis. Fourth year high school po ako nung na-observe ko to sa sarili ko. At ngayong nagtatrabaho na ako, mas na-develop pa na sa tingin ko po, hindi na normal. Nakapag-cheat na rin po ako sa girlfriend ko noon na asawa ko na ngayon. At may nakaalam ngang mga babae na naging karelasyon ko noon at nagpapadala pa rin sa akin ng pictures ng mga paa nila. Kailangan ko na po bang magpatingin sa doktor o eksperto? Sana po mabigyan niyo ako ng advice sa aking pinoproblema. Okay, mga kapatid, makakausap po natin ng Lalalala Live, si Patrick. Shout out, Patrick! Welcome to the show!
Hello po, good evening, Miss Laila.
Hi, Patrick! Okay. Okay, Patrick!
Hello po, ma'am. Apo. Yes, ma'am.
Kamusta ka?
Ito okay naman, medyo maraming workload sa trabaho.
Okay. Pahina lang ng konti ng radyo kung nakikinig ka sa radyo. Nakikinig ka ba sa radyo?
Yes po.
Okay. Kon- medyo may konti pa ring feedback kasi baka mamaya, eh, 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 baka lumabas ang mga aswang, eh, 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 gumanon.
Yan, wala na po.
<laughs> Para ano, para mas clear yung pag-uusap natin. Okay. Yan. Hello?
Hello, ma'am.
Ah, ano nangyayari? May nangyayaring komosyon. Yeah, hello?
Hello, ma'am.
Okay. Ah, sige. Pwede na yan. <laughs> Layo ka na lang ng unti sa radyo, ha?
Okay po.
Okay, sige Patrick. Sabi mo high school pa to na na-develop na yung uh, pinagdadaanan mo hanggang ngayon. Tama ba?
Yes, ma'am. Tama po.
Specifically, specifically, paano ang tama sa'yo o paano ba yung nangyayari sa'yo pag kunwari meron kang nakita? For example, naglalakad ka lang at nakita mo na nakatsinelas at ang ganda ng paa ni Atay, o kaya naman naglalakad ka sa mall at nakasandals. Nakita mo na magandang paa with matching pedicure pa. Ano yung effect nun sa'yo? How does it affect you?
Um, eh, ano eh, unusual feeling eh. Lalo na dito sa country natin, parang hindi siya open. So, since nga yung side ng father ko, parang nasa western, may half Spanish kasi, parang yun, na namulat ako sa ganun. Na akala ko normal nung before, pero ngayon na sabi ko, sa culture ng Philippines kasi parang hindi siya normal.
So, yung daddy mo ay ganun din.
Ah, hindi naman. Pero may mga content dun sa country nila na nakikita ko nga pag ini-interview about sa ganun, it's open naman.
Hindi kita mas- Patrick, sorry ah, hindi kita masyadong maintindihan kasi nagkakaroon tayo ng feedback.
Yan, ma'am. Hello?
Oo. Hinaan na lang natin yung radyo. Okay lang?
Okay, ma'am.
Okay, sige.
Naka, wala naman ng radyo, ma'am.
Ah, ha, how about um, online?
Naka-off na po. Online, ma'am.
Oh, like F B Live, ganyan, meron ba?
Wala naman po.
Ah, para kasing ano eh, may something yung, naka-speakerphone ka ba?
Hindi, ma'am. Naka-phone lang.
Okay, panlakas kasi ng ano no, ng volume niya. Anyways, oh sige. So you were saying na yung tatay mo,
Ah, yun, ah, may blood kasi siya ng Spanish.
and then?
Tapos yun, na uh, parang dun sa, sa ano, sa country kasi nila, parang open about dun sa ganung ano, sa ganung ah, fetish.
Mm.
Parang foot fetish kasi yung tawag dun sa term nila. Pero dito sa country kasi natin, hindi siya open pag ganung topic.
Okay.
Although may mga nakikita ko na mga celebrity pag in-interview about sa ganung fetish, na open lang din naman sila.
Okay.
Pero ako kasi parang hindi na normal sa akin, parang feeling ko, lalo na ngayon na married na ako. Tapos medyo na ano, natitempt ako, lalo na kapag nagpapadala yung mga sa, nagdi-D M sa akin sa, sa I G, mga, mga ganong picture.
Okay, Patrick, bago natin puntahan yang ah, sa ibang bansa, it is more or less accepted, kung normal pa ba yung nararamdaman mo. Um,
Mm.
ta- tinatanong kita kanina, ano ba yung effect sa'yo kapag nakakita ka ng isang babae na may magandang paa? Ano yung effect nun sa'yo?
Ano, may ano, may high intensity ako ng sexual arousal pagdating sa ganun.
Oh, okay. And then, ngayon na may mga nagpapadala sa'yo ng mga photos now that you are married, anong ginagawa mo?
Ano, ng first step ko kasi parang binablock ko na. Lalo na yung mga past na naging relationship ko para din din, din sa baby ko.
Mm-hmm.
Yung lagi yung
How, how old is how old is your kid?
ah kaka two years old pa lang.
Okay. So nilalabanan mo naman yung pinagdadaanan mo. Yung hindi ka hindi ka bumibigay, you're not giving in to the temptation.
Yes po. Yes, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, sige. Yung wife mo, does she know about your fetish?
Ah, yun nga ma'am, eh. Ah, hindi hindi ako nagiging open pagdating sa gano'n. Hindi ko kasi alam kung baka kasi hindi niya rin ako matanggap o baka ma-weirduhan siya.
Why?
Yun yung naiisip ko.
I- Ilang taon na kayong married?
Ah, two years pa lang po.
Two years. Gaano kayo katagal na naging kayo bago kayo ikinasal?
Nine years.
Nine years. And yet, you, you do not, ano, hindi, I'm sorry, let me just ask this. Is her foot ugly? Kasi, di ba? Does she have nice feet?
Ay, hindi naman. Actually ano, naging isa rin yun na na-attract ako sa kanya. Kaso yung time na na parang hindi na ako nakokontent, yung contentment about dun sa sa paa niya, parang
Okay. Ah, hindi ka na nakontento sa paa niya, kaya gusto mo naghanap ka ng paa ng iba. Ganon. Nung magjowa, nung magjowa pa lang kayo.
hindi naman naghanap, parang <chuckles> oo, nung ano, mag-girlfriend, boyfriend stage pa lang kami parang ayun nga, may mga nagiging employee ako na yun, nagkaroon ako ng parang flirting time na rin sa office. Tapos yun nga, parang yun yung unang nakaalam bukod dun ah pero dun sa misis ko.
Bakit ano, bakit sa ibang tao mas madali mong nasasabi kaysa sa wife mo na ngayon na dati nine years mong jowa? Why?
Yung naging ex ko kasi before na yun nga yung naging dahilan din kung ba't ako nakapag-quit, ano, medyo kalog kasi yun, eh. Tapos yun na employee ko rin siya tapos more on ano siya, ah, nag-aaya sa'min sa party, gano'n. Tapos ano siya, open siya pagdating sa gano'n. Tapos siya nga yung nag-open about din sa mga fetish, mga ganyan.
Ano ba yung ano, ano ba yung personality ng wife mo at hindi mo masabi sa kanya?
Tapos Ah, conservative kasi siya, eh, tsaka, ah, lumaki sa Christian ano, church church kid 'yan.
Okay?
Kaya yun, parang may may gap kami between dun sa, ah, real personality when it comes dun sa deep ng sexual arousal pa.
Okay. Pero kasi, di ba, as husband and wife, you need to be honest to your wife.
Yes, ma'am. Yun yung hindi ko alam kung paano ko umpisahan, paano ko i-o-open sa kanya.
Okay.
Ayun, mm. Mahirap, parang ang hirap, yun yung hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa, kung dapat ba itago ko na lang baka kasi mag-cause din ng ng away din namin, parang gano'n.
Nahi No, I don't think so. Because if she really loves you, she would understand. Um, siguro maganda Kapag relaxed kayong dalawa,
Mm.
sabihin mo sa kanya na meron akong pinagdadaanan, nilalabanan ko siya dahil mahal na mahal kita. Pero simula nung nagkakilala tayo, hanggang ngayon na mag-asawa na tayo, hindi ko nasabi sa'yo na.
Hmm.
And then, open it up to her. Sabihin mo sa kanya, huwag ka sana mabibigla, huwag ka magugulat, or I don't, there are no intentions of me hurting you, but I would like you to help me.
Hmm.
Because for the longest time, I have been blocking a lot of women who have been um, sending me pictures of their feet.
Hmm. Mm.
I'd rather be honest to you now kesa sa habang buhay tayong magkasama at may tinatago akong lihim sa iyo. Hindi maganda yung relasyon na ganon. Di ba? Um, you were saying, Patrick, na sa ibang bansa, open yung mga ganong klaseng mga fetish.
Yes, ma'am. Mhm.
I think, or yung, yung sa lahi ba, ganon ba yung sinasabi mo?
I think siguro, parang hindi ko rin alam kung saan ba nagmumula.
Okay. Okay. Siguro, I, I think if you ask me, I would have to disagree with that. Um, kasi siguro dito lang sa Pilipinas, tayo'y mga conservative.
Hmm. Hmm.
Pero hindi naman ikaw lang siguro sa buong Pilipinas ang nakakaranas ng ganyang klaseng pinagdadaanan.
Mm.
Um, siguro, meron pang iba na iba rin ang quote-unquote fetish. Ikaw, paa.
Hmm.
Yung iba, baka kamay. 'Di ba? Na explain lang natin sa mga nakikinig ngayon, when you say fetish, it's a non-sexual part of your body that you find find it most attractive to and para kang, you know, na ah, ano, <laughs> you get aroused.
Hmm. Hmm.
Oo. So, yun, para lang malinaw sa mga nakikinig. Pero, um, mas maganda if you be honest with your wife and then, um, tinatanong mo nga ako, di ba, kung normal pa ba yung nararamdaman mo o sa tingin mo kailangan mo ng mag-seek ng professional um, help or uh, help from an expert, di ba?
Hmm. Mm.
What do you think? Ako, kung ako tatanungin kita, ano sa tingin mo?
Kasi kung ako, parang I would try na mag-seek sana sa mga psychologist or psychiatrist, pero wala kasi akong guts na lakas ng loob para i-continue lalo na sa mga doktor or anything psychologist pagdating sa ganung thing.
Okay, medyo um, muffled, muffled ka, Patrick. Ano yon regarding psychiatrist and psychologist?
Mm.
Gusto mo?
Ah, gusto ko sanang i-try um, magpa-check up na about dun sa ganun kong fetish.
Aha. Aha, kaya lang?
Kaya nga lang wala akong guts na i-pursue yun, lalo na dito sa culture ng Philippines.
Bi- ah, okay. Patrick, if it would make you feel any better, hindi ko alam kung gaano ka nakatagal na nakikinig o sumusubaybay sa akin.
Mm.
Ako, okay, so siguro narinig mo na rin at one point that I I am I am clinically depressed.
Almost three years na. Mm.
Sa lagay kong to.
Mm.
But I am a high for- performing clinically depressed person. That is what they call me. Okay, so if it would if it would make you feel any better, I always seek the help of my psychiatrist.
Hmm.
Kasi minsan kailangan yung mga um, fluids natin sa katawan, yung mga electricity sa ating brain.
Mm. Mm.
Minsan kailangan niyang um, nare-rewire or kailangan ng aid ng medicine para mas maging okay siya. I'm not saying that there's something wrong with you dahil magkaiba tayo ng kaso. I am clinically depressed. You have a fetish. Pero ang pinagkaparehas lang natin is yung you want to seek help from a medical professional like a psychologist or a psychiatrist na nahihiya ka, nahihiya kang uh, magpa-consult kasi sa culture natin ng um, pagka nagpa um, correct me if I'm wrong, parang ang basa ko sa'yo is kapag ka nagpa-psychiatrist kasi ako, sasabihin nila sira ulo ko.
Yes, ma'am. Mm.
Tama ba?
Yes, ma'am. Tsaka alam mo yung parang ano siya, H I V na pwede kang iwasan o kaya i-fix kaagad.
Okay. Okay. Patrick, all the more, now you need your wife for support. Kahit wife mo na lang, kasi through thick and thin, 'di ba?
Mm.
Um, sa hirap at ginhawa, for better or worse, siya yung kaagapay mo. So, all the more that when you go to the psychiatrist, mas maganda nga kung naandun siya.
Hmm.
Alam mo ba ako, pag nagpupunta ako sa psychiatrist ko, kasama ko lagi si Tito Daniel. And I always tell him, I want you to be um, beside me kapag kausap ko yung psychiatrist kasi one, para meron akong emotional support in case I break down.
Mm. Mm.
Second, para um, ma baka kasi may mga things na hindi mo naiintindihan na nasasabi ko na sa psychiatrist, at least naiintindihan mo na rin.
Hmm.
And pangatlo, baka meron akong mga iba pang detalye na nakakalimutan. So, feel free to butt in the conversation. That's why I want him beside me. But primarily for support. Kailangan mo yung wife mo for support. And I'm sure if she loves you very much, she will understand what you are going through. Most especially na hindi mo naman pinagpapapatulan itong mga babaeng nagpapadala sa'yo ng picture ng kanilang mga paa. That alone, Patrick, means you want to change. Or that alone means mahal na mahal mo rin siya eh.
Hmm.
So, alam niyo yon, parang sa isang magandang pagsasama at payapang pagsasama ng mag-asawa, hindi ba she also deserves your honesty?
Yes, ma'am.
Oh. So, huwag kang matatakot. Gusto mo ako kumausap sa asawa mo, wala namang problema. And if you don't have a psychiatrist, I'd be happy to give you the clinic hours of my psychiatrist with matching discount yan.
Hmm.
She's a very good neurologist and psychiatrist.
Hmm.
And Patrick, this I can promise you, very confidential.
Yes, ma'am.
Kapag nagpatingin ka kasi sa isang psychiatrist or psychologist, hindi ka naman yan imamarites or imamarisol sa kung kani-kanino. Kumbaga, kung anong napag-usapan nyo sa kwartong iyon, stays in that room, kayo lang ang nakakaalam nun.
Hmm.
Parang, kumbaga sa, sa ating law, may Privacy Act din yan. Hindi yan idinadaldal sa iba. Alam mo ba, noong nagpatingin ako sa kanya and she told me to take a leave sa news and from radio.
Hmm.
That was like, I think, a month. Gumawa siya ng medical certificate. Pagkatapos, um, nilagay niya lang doon yung pinagdadaanan ko. Iba to sa'yo ha, hindi ko, hindi ko alam kung kailangan mo mag-leave or whatever, pero yung sa akin lang ha.
Hmm.
Hindi, pi, nagpadala siya ng medical certificate, pinakita ko sa, sa, sa mga, sa mga kinauukulan na kailangan kong mag-leave. Parang ang ano lang niya, nil, basta nilagay niya lang doon na she seek my professional help. Wala na siyang ibang nilagay. Pero nandun yung numero niya.
Hmm.
Iba kasi yung sa akin ha, pero yun nga, um, it is all in privacy. Huwag kang mag-alala, hindi yan lalabas. So, Sana nga rin yung medyo naka one night stand mo, hindi siya mag-ano eh, mag-kiss and tell kasi 'di ba parang ang pangit kung doon pa malalaman ng ibang tao na may pinagdadaanan kang ganyan. Hindi ko sinasabi na yan eh problema o hindi ko hindi kita gina-judge because of that fetish that you have.
Mm.
For sure, a lot of people who are listening right now maybe have some other fetish. 'Di ba? Hindi hindi ko rin naman sinasabing lahat ng Pilipino ay ganyan, pero um it's something that pwede namang magkaroon siguro ng solusyon. I think yung psychiatrist or psychologist is a good way to go para mabigyan ka rin um, nila kung, kung kailangan ng uh, baka gamot.
Mm.
I don't know ha, hindi ko alam. Uh, kung, kung kailangan ng prescription o baka may ibang klaseng therapy.
Hmm.
Minsan nadadaan yan sa therapy, 'di ba?
Hmm.
And it's much better if you tell it to your wife. Kasi malay mo, 'di ba? Nakapanood ka na ng Fifty Shades of Grey?
Ah, sorry wala, eh, hindi wala akong time sa mga
Okay. Kasi yon iba, iba rin ang fetish nun, ha? Mas nakakaloka pa yon.
Oh, parang artistic ata ang ano.
Oo. So, Fifty Shades of Grey. So, yun, iba pa yun, uh, Patrick. Pero, yun nga, I, I guess, um, it's about time that your wife knows and hindi para lagot ka.
Hmm.
Hindi ganun eh. Kung hindi para kumuha rin, humugot ka rin ng lakas at suporta sa asawa mo, lalo na may bagets na kayong two years old, di ba? I'm, so, mas maganda kung maging open ka sa kanya.
Yun nga, eh.
And then, magkasama kayo magpunta sa doktor kung kinakailangan. If you need help, um, I think Pampy has your number. I can easily connect you to, if you don't like my doctor, there are other psychiatrists and psychologists that I know that I can connect you with. And huwag ka mag-alala kung ano man ang idinidiscuss sa loob ng clinic, dun lang yon.
Ah.
Sa inyo lang yon. Ganon.
Thank you, oo, thank you.
Okay? Huwag mong iisipin na porket nagpapapsychiatrist may yong-yong.
Hmm.
Iba na rin naman ngayon. Um, actually, alam nyo, sa panahon ngayon, nagpapasalamat nga ako eh. Kasi, if you compare it um, during the early two thousands, Patrick, yun talaga mas ano, mas, mas cruel ang mga tao noon.
Hmm.
Pag sinabi nagpa-psychiatrist, ay wala, baliw yan.
Oo.
Ano yun, may tatlong tornilyo na laglag yun, tsaka ganyan. Pero ngayon, alam mo ba, medyo nabawasan na nga yung stigma.
<chuckles>
You know why? Kasi marami ng tao ngayon ang nag-a-advocate ng mentalhealth.
Hmm.
And Patrick, that is very, very, very important.
Mm.
Okay?
Mm.
Importante yon.
Ay Hmm.
Mm.
I always a hard time nga when it comes diyan sa ganyang fetish lalo na yung yu yun nga yung nabanggit niyo po ma'am na yung dati kong naka-white white na one night stand na parang nag-kiss and tell. Kaya yun may mga friends siya nung college, oo, na nagdi-D M na din.
Kumalat. Hayaan mo na yun.
Tas medyo mm.
Basta just keep on blocking them. And yun nga, just be open sa ano sa wife mo. Okay? Oh, baka si Doctor Love merong maipapayo kasi programa na niya. Ah, kakaiba ito. Na, na ano mo ba? Na, narinig mo?
Ay, yung mga fetish-fetish na yan. Actually, there's nothing wrong if you consult a psychiatrist.
Oo. Ah.
Uh, ako man, nung, nung ah, namatayan ako ng aso, iyak ako ng iyak, na-depress ako the whole day.
Mm. Mm. See?
Oo. So, I consulted a psychiatrist. Uh, ano yan, mga uh, late nineties sa, ano, sa L A.
Mm. Mm.
Nag-consult ako sa psychiatrist. Malaking tulong kasi there are there are things that happen to us na hindi natin nakokontrol kaagad dahil ang kalaban natin yung utak natin.
Oo. Oo. Totoo yan. Ang number one enemy mo talaga is yourself. Yung brain mo.
Oo, at doon tayo, doon tayo i-guide ng mga psychologist and psychiatrists.
Oo. Yes. Yes. At higit sa lahat, sabi nga niya sa akin noon-noon, tuturuan kita ng discernment.
Hmm.
Oo, <laughs> di ba?
Oo, oo.
Okay, o Patrick, ah, dala-dalawa na kami, pero sana nga ah, maging okay ka na sa mga susunod na araw. Usap tayo ulit.
I, you know, I suggest uh, psychologist muna ang i-consult niya kasi baka po pwedeng ma, ma, ano, ma, ma-therapy ng psychologist.
Oh, Patrick, ayan pa. Oh. Mm. Therapy. Mm. Mm.
Ang mga psychiatrists kasi more on medicine and things like this.
Yes. Oo.
Yung mga nag-start, I, you know, I suggest that you go to consult a psych, uh, psychologist.
Oo. Kasi baka meron ding maung, mabungkal or maungkat, baka pinag-ugatan nito from your childhood, baka merong, um, you know, childhood um, something na pinag-ugatan, at least madidiscover mo rin kung papaano at uh, how it began, di ba?
Oo, pwede. Oo. Doctor Camille Garcia. Ay, ang husay na psychiatrist, na psychologist niyan.
Ayun! Ay, totoo. Mm-mm, galing. Oh, Patrick!
Mm-mm.
Hello?
Oo.
Oh.
Yes, ma'am.
<laughs> Oo.
Okay. Sige. So, meron pa ba?
Oo, sobrang thank you po. Sobrang thank you.
Salamat din. Thank you for trusting us sa
Thanks, Patrick.
Oo.
pinagdadaanan mo.
We'll pray for you.
Totoo. Yun nga yung I was about to say, I will pray for you and sana maging okay kayo ni wifey. Basta pagka nagalit si wifey sa'yo, bigay mo yung number ko. <laughs> Kakausapin ko siya!
Mm.
Promise, okay? Thanks, Patrick, and